Inabot na ng maghapon ng ilang pasahero sa Ormoc Pier sa Leyte dahil po sa haba ng pila. Kabilang sa kanilang ilang survivor na gusto munang lisanin ang lugar. Live mula sa Ormoc City, makibalita tayo kay Bam Alegre. Bam!
Igan, 8 araw matapos ang delubyo ng Bagyong Yolanda, marami pa rin taga-Leyte ang pilit na nililisan ng lalawigan sa pamamagitan ng pier ng Ormoc. Narito ang ulat. Bakas pa rin ang pagkawasak sa Ormoc Pier pero operational ito. Mahaba ang mga pila pero hindi naman siksikan ang mga tao. Iba't iba ang dahilan kung bakit lilisanin nila ang Leyte papunta ng Cebu. Katulad ni Mang Vicente na
Namin.
Lilipat na po kayo ng
namatayan ng mga mahal sa buhay.
Yung asawa niyo po, kamusta po?
Dali. Hindi na nga nakita eh. Tapos yung kapatid ko, patay asawa, dalawang anak. Saka andyan sa hospital yung isa.
Tapos saan po kayo papunta ngayon, sir?
Cebu. Punta Cebu. Alis na.
Babalik pa po ba kayo dito sa Leyte?
Medyo matatagal lang.
May ilang kailangang maghanap buhay.
Bakit po iiwan niyo na yung Leyte?
Kasi wala pong kuryente niya. Kailangan magtrabaho ang ate ko.
May ilang nais takasan ng alaala ng delubyo kahit panandalian lang.
Po kayo babalik dito?
Ay, babalik din. Pag may pera, mapatayo ulit. Pag wala, <laughs> pag maghanap pa ng pera. <laughs>
At dahil maraming tao, inabot na ng maghapon ang ilang pasahero.
Ang hirap, ang hirap. Wala pa kaming kain simula kaninang umaga. Wala pa kain.
Para lang makasakay dito.
Oo. Tubig lang, tubig.
Pero kung may mga paalis, may mga sadyang pupunta sa Ormoc para tumulong.
Bakit Ormoc over Tacloban?
Ang kasi Tacloban, kanina pinag-isipan din namin yun eh. Nag-meeting kami kanina morning. Kung pupunta tayo ng Tacloban, we'll just be like anybody else na pumunta doon, nag-drop ng mga relief goods and then wala naman kasi parang congested na ng mga tao. Everybody's helping Tacloban. Pero yung other cities hindi nabibigyan ng tulong.
Sa buong maghapon, bakas din ang pagpupumilit ng ilan na bumangon sa Ormoc. Katulad ni Aling Teresita na nasiraan ng bahay at walang magawa kundi maglaba sa maruming ilog ng Ormoc na minsang kumitil ng libo-libong buhay noong 1991 flash flood tragedy. Narito na siya sa Ormoc noong 1991 pero mas natakot daw siya sa pananalasa ng bagyong Yolanda.
Eh, kailangan namin yung bahay at saka pagkain namin. Wala naman po kami maano. Hindi naman kami makakilos dahil alam mo naman. Yung asawa ko po, nag-ano lang, yung bang fisherman na naga. Tapos yung bangka namin, na ano rin, nasira.
Igan, ayon sa lokal na pamahalaan at maging sa ilan na rin mga residente, kung yung 1991 tragedy raw sa Ormoc, kaya mas maraming human casualty dito raw ngayon sa Bagyong Yolanda, mas marami yung structural damage at sa mga infrastructure ng lungsod. Yan ang latest dito sa Ormoc City. Balik sa'yo, Igan.
Ba may mga koordinasyon ba yung mga local government units? Kasi kesa naman paglipat doon at wala rin naman patutunguhan o papupuntahan, dapat ituloy-tuloy pa rin ang pagtulong sa kanila.
Napapansin natin na the last few days, maraming bumubuhos na relief goods dito sa may City Hall ng Ormoc. Dahil ayon nga sa lokal na pamahalaan kila DILG Secretary Mar Roxas na one of their hubs yung Ormoc. And mapapansin din natin meron ilang mga distribution sa iba't ibang mga barangay. Pero as we ask the residents, our general sentiment pa rin is either kulang yung relief goods or gutom pa rin yung marami dahil if they receive the relief goods parang for a few days lang naman din ito. So naghahanap din yung mga tao rito ng long-term solution sa kanilang gutom. Igan.
Okay, maraming salamat, Bam Alegre.